Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi naitago ng ilang netizens ang kanilang pag-aalala kay Maine Mendoza matapos ang rebelasyon nito tungkol sa ilang fans niya na tila hindi na alam kung ano ang realidad. Matatandaan na pitong taon nang wala ang tambalan ni Maine at Alden Richards ngunit may ilan pa ring mga fans ang naniniwala na magkakatuluyan pa rin ang kanilang mga idolo. Sa ilang post sa Twitter, pinag-ingat ng ilang netizens si Maine sa pakikihalubilo sa kanyang fans matapos kumalat sa social media ang isang video kung saan makikita ang ilang fans ng AlDub na mayroong hawak na kandila habang kumakanta. Hindi mapigilan ng ilang netizens na tawagin na kulto ang nasabing grupo. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz ay ibinahagi ni Maine na ilang beses na siyang nakiusap sa ilan niyang fans na tanggapin na ang katotohanan na hindi magiging sila ni Alden.
Pero meron pa rin po na hanggang ngayon, kumakapit pa rin po.
Oo.
So yun yung hindi ko rin matolerate and I tried calling them out couple of times already pero ayaw po talaga nilang maniwala. Yung iba, parang hanggang ngayon, kapit na kapit sila na mag-asawa kami ni Alden, may anak na kami. Totoo po ito. And meron, marami na po akong mga tao na dinirect message sa Twitter to tell them na wala pong katotohanan.
Oo nga, oo. Diyos ko. Ah, nag-e-effort ka talaga mag.
Mabuhay ang AlDub Nation! Mabuhay si Alden! Mabuhay si Maine! Mabuhay ang AlDub!
Okay, salamat sa lahat na nandito. At before tayo
Anong masasabi mo sa balitang ito?